Mapagpalang umaga mga mare. Bali, na-admit pala ako dito sa P M S mga uh, four days. Bali, kailangan ko kasi iswero kasi yung gamot na antibiotic ay kailangan ng idaan dun sa may ugat ko para mawala na yung aking U T I. Ito nga pala yung kaunting kaganapan doon sa pag-stay namin doon sa hospital. Yung antibiotic pala na yon ay hindi lang talaga siya prepared o wala siya sa mga public.
Morning! Ito pala yung breakfast namin ngayon dito.
Kailangan talaga is yung sa private hospital.
Day number two na kami. Merong lugaw na may egg. Tapos ito yung puto. Kain po tayo. May letter na nakaganyan.
Nagpa-pump din ako para hindi uminto yung gatas ko. Ito yung nakuha ko ngayon, nasa two ohms. Binilan muna namin si Bibi ng kan, uh, formula milk. Tanghalian namin, mangga, tapos gulay, tsaka isda, pritong isda, tapos may kanin. Ayan, may nakalagay ding lunch. Kain po tayo. Aming dinner.
Karne.
Karne, tapos yung kay daddy, <laughs> dilata.
Karnina. Karninas pa parang.
Kain po tayo. Room namin. Tapos ito, mayroong aircon, yung window, tapos andun yung C R, may T V, tapos meron din siyang cabinet doon. Tapos doon naman sa green na parang upuan, doon natutulog si daddy. Dito na sa... Tinusok na rin pala yung antibiotic. Si daddy. Kasama. May isda. Tsaka may kamatis kasi walang sawsawan. Pero okay na yan. Masarap. Kain po tayo. Yun na nga po yung last check-up ko is um, pinakita ko na po yung test ng urine culture ko at tsaka yung Q P ko. And then, nung nakita na yun ni doktora, sabi niya ganun, i-need na daw akong swero ASAP. Sabi niya ganun. So, ang respond ko naman is sabi ko, sige po, basta gusto ko na lang gumaling at mawala na yung U T I ko. Kasi, um, ngayon kasi is March twenty-seven. So, nagpapacheck up ako sa kanya sa private hospital is noong February fourteen pa. Tinry na naman namin na ilang antibiotics pa. Siguro nga yung makikita niyo yung ibang videos ko is uh, talagang nag-antibiotic kami. And then, ayun na nga, ang dami namin ginawang procedure. Tapos, eto na nga. Um, ngayon, hindi na kami pinaabot ng seven days kasi nga nung nagpa-urine culture ako ulit after ng um, four days, naswero kasi three times a day doon. Meron pinom kasi yung pinapa, nilalagay nila antibiotic. Yung antibiotic na yun is worth four thousand.
Uh, three times a day yun. So, hindi pa kasama yung mga rooms at saka iba pang mga bills. So, medyo mala- <laughs> malaki talaga yung nagastos. Pero okay lang naman yun. At least, ang mahalaga is gumaling. Gumaling ako kasi syempre, gusto kong gumaling para at least yung maging panatag ka sa kalooban mo or panatag ka na wala kang mararamdaman. Um, yung makakakilos ka ng maayos. So, yun. Um, pagkalabas naman namin, nagpa-urine culture nga ako and then may pinapatake pa siya ng nakita doon na pwede na siyang i-oral o, or i-tablet. Kaya naging okay naman na ngayon is ngayon is nagagamot, ay nagtitake pa ako ng binili na lang namin yung gamot na yun, yung antibiotics na yun. Um, di, mer nandun kasi sa likod yung <laughs> antibiotics na yun. Hindi ko napapakita. Balikon po siya. Anong tawag nito? Uh, eighty-nine ang isa. twenty pieces kasi kung na lang siya. Two times a day. After naman ng ten days, eh, pupunta pa rin sa kanya, babalik kay Doktora Aguas, and then after bumalik is, kanya siya, ang tawag nito, uh, papacheck ulit ng urine. Mag, uh, kung meron din po kayong fan, pwede kayo mag-suggest nga po or mag-comment sa aking mga videos kung meron kayong alam na herbal na para sa U T I. Um, malaking tulong kasi at mas maganda rin naman yung mga herbal. Pero syempre, uh, dahil nagpapa, nagpapa-check up ako at inaalam nga namin yung cases ko, yung kalagayan ko is uh, tinutuloy ko pa rin. So yun, um, i-share ko lang sa inyo yung pag-stay namin sa hospital. Talaga namang uh, maraming nangyari pero hindi ko na share yung iba. Yun lang kasi na videohan ko. Hindi ko pa ako nakagawa ng madami pang video. Pero I hope this videos marami kayong um, mm, na-share ko sa inyo yung pangyayari doon at nag-enjoy kayo manood. Thank you! And God bless you sa ating next video. Bye-bye!